Electric car dito sa nagmula dito sa Ali Mall, papunta kami ng ano ng Gateway. Yan, ito yung S M, S M. Tapos yun yung Ali Mall. Uh, bali nandito kami sa ano sa Araneta City. Uh, ito na ngayon yung yan. Yun, meron pang isang electric bike, electric car doon, oh, yun, oh, yun. Yan, dalawa pala to eh. Yan, yun, yun sila, yun. Yan, yan ang Ali Mall, yan. <laughs>
Yan. Araneta City yan.